Ang mga bahagi ng aklat. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang matuto ng mga sumusunod. Nasasagot ang mga tanong tungkol sa tulang binasa. Nakikilala ang iba't ibang bahagi ng aklat. Nakagagawa ng isang dami ng aklat. Ganito ba kasaya ang inyong pamilya? Sino-sino ang mga kasapi sa inyong pamilya? Ano ang tungkulin ng bawat isa? Tulad ng isang pamilya, ang aklat ay may kanya ring bahagi. Ang bawat isa ay may ginagampanang tungkulin tulad mo. Alamin mo sa tulang babasahin ang mga bahagi ng aklat ang ginagampanan ng bawat isa. Mga bahagi ng aklat. Bahaging pabalat, laman ay ngalan ng aklat. Ang paunang salita mula sa may akda. Ang talahuluganan nagbibigay ng kahulugan. Talaan ng nilalaman, pagkakasunod-sunod naman. Kung nais makita'y kabuuan, sumangguni ka sa katawan. At sa karapatang ari naman, malalaman limbag kung saan at kailan. Sagutin ang mga tanong. Ano ang pamagat ng tula? Ano-ano ang bahagi ng aklat? Ano ang tungkulin ng bawat bahagi? Paano mo mapapangalagaan ang bahagi ng aklat? Paano ninyo pahahalagahan ang gawain ng bawat kasapi ng inyong pamilya? Pabalat. Ito ay naglalaman sa ngalan ng aklat. Talaan ng nilalaman. Sa bahaging ito, makikita ang lahat ng paksa na nilalaman ng aklat at kung saang pahina ito makikita. Paunang salita. Dito nakasalalay ang ilang impormasyon at panimulang salita tungkol sa aklat. Katawan ng aklat. Ito ang kabuuan ng lahat ng paksang tinalakay. Talahulugan o glosaryo. Nakatala rito ang kahulugan ng mga mahihirap na salitang ginagamit sa aklat para itong maliit na diksiyonaryo. Sabihin kung anong bahagi ng aklat ang tinutukoy sa larawan.
Sabihin ang bahagi ng aklat na tinutukoy sa bawat pangungusap. Gusto ni Donna na malaman kung ano-ano ang paksa o nilalaman ng aklat ang gustong basahin. Gusto rin niyang malaman kung anong pamagat ng aklat, gayon din ang pangalan ng mga may akda at tagapaglimbag. Dito malalaman ang gustong ipabatid ng manunulat tungkol sa aklat. May ilang salitang medyo mahirap ang kahulugan na ibig niyang ihanap ng kasing kahulugan. Nasisiyahan si Donna sa mababasa niyang mga impormasyon tungkol sa syudad sa Sugbo. Sabihin ang bahagi ng aklat na tinutukoy sa pangungusap. Ang patlang ay magsasabi tungkol sa ngalan ng aklat. Sa patlang makikita ang lahat ng paksa na nilalaman at kung saang pahina ito makikita. Ang patlang ay ang kabuuan ng lahat ng paksang tinatalakay. Patlang ay nagbibigay kahulugan sa mga mahihirap na salitang ginagamit sa aklat. Patlang ay nakasusulat dito ang ilang impormasyon at panimulang salita tungkol sa aklat.